Hoy, Carlo.
Oh.
Anong gagawa mo? Oh, sama mo ko kay Lamer. Kakain ako.
Libre mo ako.
Oh, libre mo ka ba ng mukha mo? Hindi ka na libre. Bibigyan mo lang habang nakakain.
Gagawin ko.
Video mo ako ah. Gusto ko yung magandang video ah. Hindi yung partang video.
Oo.
Sado men.
Usang ka mukha ako mo.
Ang bagal ba?
Ito na.
Sa'yo ulit, sa'yo ulit.
Tingin naman, nag-iisip ka ba?
Hindi ako.
Wala ka namang isip eh.
Oy, sino tatay mo?
Si OMFD, bakit? Guys, kuha ko sa inyo dito sa kusina agad. Wala, ano eh. Wala na pa akong pagkain eh. Kasi si Daddy, ang hindi naman sa akin pera eh. Sabi daw, bumuli ako McDo at Jollibee. Eh, parang alam ko may kain ng kila Mayor eh. Kaso parang basura yung mga pagkain dun eh. Kung masarap pagkain doon kila Mayor, God. Hoy, Carlo.
Oh.
Anong gagawa mo? Oh, sama mo ko kay Lamer. Kakain ako.
Libre mo ako.
Oh, libre mo ka ba ng mukha mo? Hindi ka na libre. Bibigyan mo lang habang nakakain.
Gagawin ko. Itong, sama pa ako. Kakain ka lang, bibidyohan ka pa.
Dapat lang. Upal ka.
Trip mo.
Tara, bisa mo.
Libre mo ako.
Libre mo ako, kapal mo yung mukha mo. Kala mo ka natin, lilibre pa kita. Oh, video mo lang habang nakakain. Matakam ka. Kalbo rin eh, no. Tara, bisa mo. Ano to? Video mo ako ah. Gusto ko yung magandang video ah. Hindi yung partang video.
Oo.
Sado men.
Usang ka mukha ako mo.
Ang bagal ba?
Ito na.
Masarap ba pagkain doon kila Mayor? Ha?
Sakto lang. Masarap din.
Baka basura yung pagkain dun eh.
Sobra ka naman, nagnenegosyo yung tao, gaganin mo.
Ano yan? Pag di masarap dun talaga, RD ka sa akin.
Ba't ako? Di naman ako nagluluto dun eh.
Dito ba yun?
Ayun na yun oh.
Eh ba yun?
Oh.
Masarap ba dyan?
Sarap dyan.
Saan ba yun sila? Parang masarap pagkain, gutom na gutom na ako eh. Ba, tatawag ako eh.
Huwag kang sumama dyan.
Bakit?
Tagal nyo.
Bakit?
Pinapalapit kayo eh.
Bakit? Ano problema nyo?
Dahil sabi na ako sa'yo.
Tangina mo, yusin mo yung salita mo ha.
Basta bunga nga mo ah.
Putang ina ka, para kang ano ah.
Hindi, okay yan, sa akin yan, sa akin yan.
Hindi ka madisip.
Ano problema nyo?
Anong problema?
Ako didisiplina sa'yo.
Gusto mo magka-problema?
Dahil sabi na ako sa'yo.
Ha?
Bakit?
Ina mukhang bata ka oh. Ano, kukunin kitang ganggang ulit.
Sumama ka na.
Kapal mo ng mukha nyo.
Ha? Ano? Bigyan mo nga, Chip.
Ito ah.
Isa lang.
Ano yun? Porkit mayaman na ako. Kukuhanin niyo ako.
Mayaman. Saan yaman mo?
Ha?
Tingin mo, libagin ka pa rin.
Porkit dati ko sa 150.
Ah, si
Ha?
Ano yaman mo?
150?
Ano?
Asa yaman mo?
Si daddy mo?
150? Bakit?
King ina naman, masikat pa ako ron eh.
Sikat.
Si 150, wala nang laos na yun.
Mas sikat ako sa'yo.
Huwag mo sisigawan yung boss namin.
Oo, sakit ng sigaw.
Hindi ito, Sir Jeff, bigay mo pera ka, Sir Jeff.
Bigyan pa ng pera yung bastos ng
King ina, bibigyan pa ng pera, boss.
Oo, para ano,
bunga nga.
Tara na, Kurt.
para
Sige,
Kumain na lang tayo.
mapag-isip ka.
sige, sige, pag-isipan ko.
Yan.
Pag-isipan ko.
Ha? Pag-iisipan, king ina mo, wala ka namang bilang eh.
Oo.
Ano ba alam mo sa mundo?
Oh, kala ko ba mayaman ka na? Ba't titig na titig ka sa pera?
Ha?
Kala ko ba mayaman ka na?
Di ba? King ina mo, ano ba alam mo sa mundo?
Wala, kailangan ko din eh.
Wala ko.
King ina mo pala eh.
Diba?
Puro yabang ka lang, king ina mo, wala ka naman
Oh. 5K.
Sige.
Oh. Sampal mo sa ano yan, sa mukha niyan.
Oh, papag-isipan ko.
Oh, 5K.
Huwag mong kunin yan.
Oh, 5K.
Sige, 1,000.
10K mo na, Sir Chief. Oh, 10K. Sayaw ka muna.
Sige.
Sayaw ka muna.
Ayoko.
Oh, wala na.
O, bahala ka. Wala na.
Bilis, kakanta ko sa sayaw ah. Okay.
Sige, kanta ka.
Sayaw, darling, sayaw, darling.
Kaya,
Ipakita, oy, puta, hindi pa ako nainganyo ah.
Okay na yun, okay na yun.
Sayaw ka muna.
hindi pa
Oh.
Paano eh,
nainganyo eh.
Gusto mo.
10K nga eh.
Nainganyo eh.
Malay mo, mas inganyo pa ako. Gawin ko
15 mil.
Oh, sige, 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 sige.
15K. Oh, okay. Sayaw, darling, sayaw, darling.
Sayaw, ganun oh.
Bakit?
Oh, 90 na yun. Sumayaw na ako eh.
Tangina, gumiling ka naman.
Gumiling
Pangit
Sumayaw na ako eh.
ka.
parang.
Mukhang tanga.
Giling, giling, giling.
Mas magaling pa ako sa'yo eh.
Gumiling ka, gumiling ka.
Eh, ikaw nga.
Hoy, mukha kang tanga.
Oh, oh,
Oh, papakitaan kita ha.
Oh,
oh, ikaw nga.
Oh.
sayaw Barney, sayaw Barney, sayaw Barney.
Oh, oh.
Panis kay Barney talaga. Oh. Gilingan mo, gumiling
Eh, wala
Okay na yun.
ka, gumiling ka.
Papagod na ako eh.
Gumiling ka.
Pinapahirapan niyo lang ako eh.
Hindi mo.
Ikaw na nga bibigyan ng pera eh.
Hindi ka lang anak na ni Sob.
King ina mo. Feeling anak ka din ah.
Uy, huwag mo tawagin sub yun. Basabos yun.
Bigyan mo 10K to. 10K, bigyan mo.
Yung bata yan.
Sige, pag-isipan ko, pag-isipan ko.
Tutanggapin yan.
Sayaw ulit, sayaw ulit.
King ina ba, nag-iisip ka ba?
Oh, ayoko.
Wala ka namang isip eh.
Oy, sino tatay mo?
Si 150, bakit?
Oy, king ina mo 150 ka. Wala na, palaos ka na, masikat na ako sa'yo. Sige na, doon na
Sige, sige,
Rabas yun?
kayo.
Rabas yun?
papag-isipan ko ah. Papag-isipan
King ina mo,
Basabos yun!
ko ah.
kasama mo pa yung batang
Oh.
Tara na.
weirdo na yun oh.
Ano? Ano, nakapera tayo. Oh.
Inuwan pa yan, nakakaawa na nga yung mga yun eh.
Okay lang yun. Tingnan mo.
Hindi ka pa na ano.
Hindi nyo, hindi. Nauto sila oh. Papag-isipan ko, hindi ko papag-isipan yun. Ano, uto-utuin sila eh. Tangina, kailangan ko din ng pera oh. Puta yung pera oh.
Tingi.
Oh, hindi no. Basta, ikaw, wag kang maingay dun sa kanila.
Damot mo.
Wag kang magsasabi sa kanila na inuto ko yun sila.
Oo.
Ha? Kupal ka din eh.
Di ako magingay.
Ako na, kupal ko. Akin din, tiba-tiba na ako nito eh.
Pangkain lang.
Oh.
Sino?
Tanginang yan. Ano nga yan?
Oh. KURT, hanap ka na sob!
Uy, dito, huwag na umalis. Pero mo din nalaro ko. Tignan mo. Oh, magbabay, ano, buy and play, oh.
By bonus.
Oh, eh, no. Oh, 20 agad, oh. Bet 50 lang yan. Tignan mo, oh. Oh.
Uy!
Wild, nag-wild, nag-wild pa, oh.
Wild! Wow!
Mamaya, libre kita mamaya. Tignan mo. Tignan mo.
Sure yan ah.
Oh, oh, sure talaga to. Oh, tignan mo. Oh, ayun po. Oh, 10 spin. Bago-bago lang yun. Pero meron na agad. Pumaldo na agad.
Saan mo nilalaro yan?
7s.com. Oh, swerte talaga dyan.
Swerte dyan?
Tignan mo. Ayun na.
Lilibre mo ako ah.
Oh, mamaya.
Sabi mo yan ah.
Tignan mo. Oh, 20. 20. Bang!
Nice!
Nice talaga. Why, oh, 90!
Bang!
Oh, ano, isa pa, isa pa.
Isa pa.
Uy, 450!
Nice!
Kaya, uy, putang ina, 1,000.
Uy, 1,000! Paldo ka, KURT. Libre mo ako ah.
Paldo talaga, oh, mamaya. Kain tayo mamaya. Mayaman na ako eh. Dito talaga lagi napaldo.
6 pin pa.
Sarap dito maglaro. Solid talaga. Talagang papaldo ka.
Ang laki agad ng panalo.
Ang laki talaga, oh. Ino, 40 pa, oh. Mabul pa, oh. 80 pa. Sarap maglaro. Uy!
Uy, 360 pa.
Uy, 60!
Grabe.
Ah, oh, to. Paldo talaga. Ito yung panalo ko.
Ano yan?
Oh.
7s.com?
Oh, 7s.com. Kaya sa mga mag-register sa link ko, nasa comment section. Super Ace ang laro nyo.